Nakamamatay ba talaga ang seven deadly sins? Tara, alamin natin. Ano-ano po ba ang uh, seven deadly sins na sinasabi sa Bible? Ito po ang lust, gluttony, greed, sloth, wrath, envy, at pride. Kaya tingnan po natin sa Bible. Sabi sa Proverbs chapter six verse sixteen to nineteen, "These six things the Lord hates. Yes, seven are an abomination to Him. A proud look, a lying tongue, hands that shed innocent blood, heart that devise wicked plans, feet that are swift in running to evil, a false witness who speak lies, and one who sows discord among brethren." Tinatawag itong seven deadly sins dahil ito po yung klase ng kasalanan na minsan ay magkakakonek-konekta. Halimbawa, uh, ikaw ay greedy sa isang bagay. At dahil greedy ka sa isang bagay at wala ka neto, nagkakaroon ka ng envy sa ibang tao. At dahil greedy ka at wala ka neto, gusto mo ngayong gumawa ng maling bagay to the point hanggang sa, let's say, pwedeng pumatay ng tao para lang makakuha o makuha yung bagay na iyon. So, greedy, na-envy siya sa kapatid niya o kung kanino man at gagawa siya ng masama. So, yun po ang idea doon ng deadly sin. Isang magandang halimbawa po rito ay during the election na kung saan nag-aagawan sa isang trono at gagawin nilang pumatay para lamang sila po ang manalo. Isa pang halimbawa nito ay ang pagsisinungaling na kung saan ay maaring makasira ng relationship ng asawa, ng magkaibigan, o ng magkakilala. Ang ganitong klaseng kasalanan ay may kapatawaran sa Panginoon as long siya po ay mananampalataya, lalapit sa Diyos, at kung hindi man, darating ang araw na siya po ay mapapahamak doon sa impyerno.